Isa pong kilalang YouTuber na matagal ng X R P holder ang naglabas ng kanyang simple ngunit matinding istra- estratehiya or strategy kung paano po siya kumita ng fourteen times mula sa kanyang X R P investment. Oo, tama po ang narinig ninyo. Labing apat na beses na gain. Habang marami sa atin ang nagpapanik buying or nagbebenta ng maaga, si Moon Lambo ay tahimik na nakahodl ng kanyang X R P simula pa noong taong twenty seventeen. At ngayon siya ay isa sa mga napatunayang tunay na may matibay na paninindigan. Ngayon uh, nag-surge po si X R P pataas ng three point five zero dollars, marami po ang nagulat. Pero mas marami ang nanghinayang. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan si Moon Lambo. Isa po siyang kilalang uh, crypto YouTuber at active member ng X R P community. Bumili po siya ng kanyang unang X R P noong November seventeenth, twenty seventeen. Ang average price po niya ay nasa zero point two five lamang or twenty-five cents. Ibig sabihin, isa siya sa mga unang naniwala kay X R P noong hindi pa ito kilala at hindi pa mataas ang kanyang value. Simula noon ay hindi na siya nagbenta kahit isang piraso ng kanyang X R P. Hindi po siya nagpa-apekto sa takot or hype. Hindi siya sumabay sa mga panic sellers. At ang kanyang ginawa, hinawakan lang niya ng mahigpit ang kanyang X R P ng halos eight years. Yan, eight years na holding. Ayon po kay Moon Lambo ay wala raw trick o shortcut. Ang tanging uh, sikreto niya ay paniniwala. Oo mga ka-crypto, paniniwala sa technology at utility ni X R P bilang isang global payment solution. Pinaniwalaan niya na si X R P ay hindi lang basta isang altcoin. Isa itong seryosong uh, project na may malinaw na gamit sa totoong mundo, lalo na sa mabilisang cross-border payments. Kaya't uh, kahit anong bagsak ng presyo, hindi po siya natakot. Hindi siya naging emotional tweet, ika nga niya, yan, yan nga yung kanyang uh, sinabi. Yan, hindi daw siya emotional tweet. Ngayon ay uh, bakit po mahalaga ang never sell strategy? Yan, hindi da- dahil hindi po siya nagbenta kahit kailan, tinawag po siyang diamond hands ng mga kan-, ng kanyang mga followers. Ipinakita niya na minsan ang uh, hindi pagbebenta ay mas malakas. Yan, mas malakas kaysa sa anumang trading strategy.
Hindi po siya uh, nagpaikot-ikot. Hindi siya nag-day trade, hindi siya naglagay ng stop loss, basta't hawak lang. Ayan nga, HODL, or, or ibig pong sabihin ng HODL is hold on for dear life. Kaya yan, ngayong umabot na si X R P sa three point five zero dollars, ang uh, dating zero point two five niyang uh, bili ay nag uh, times fourteen na. Ayan, nag times fourteen ang kanyang kita. Isang halimbawa ito ng passive gains through patience or sa pamamagitan ng mahabang pasensya. Ang uh, tanong ngayon ay magbebenta na kaya siya? Ayan, magbebenta na kaya siya? At ang kasagutan po sa katanungan na yan ay hindi pa. May malinaw po siyang exit plan. At uh, ito ay kapag umabot sa X R P sa five dollars. Yan, hindi daw siya magpapa-epekto sa ingay ng market or sa hype. Tuloy-tuloy lamang siya sa kanyang original plan. Ibig sabihin ay kahit umakyat pa si X R P ng konti, hindi daw po siya bibiti-, bibitaw. Dahil ayon sa kanya, ito pa lang ang simula ng bull run. Ngayong uh, July eighteen, si X R P na po ay nag-surge ng three point six five dollars, ang pinakamataas na presyo sa loob ng maraming taon. Ngayon ay uh, bumaba man ito ng kaunti sa three point five zero dollars, hindi pa rin ito biro dahil ang presyo nito ay seventy-two point nine nine percent sa taas. Uh, yan, seventy-nine, seventy-two point nine nine percent na mataas sa loob ng isang buwan. At uh, nineteen point seven six percent naman sa loob ng isang linggo. Ibig sabihin ay kahit may paunting pagdip, sa X R P po ay patuloy na nagpapakita ng lakas sa market. Yan, habang si Moon Lambo ay nagdiriwang, marami naman po ang uh, nagsisisi. May mga nagsasabing sana hindi ko agad binenta si X R P. May mga investor na natakot noong mababa pa ang presyo. Yung iba naman ay nagbenta sa one dollar, two dollars at uh, three dollars. Pero hindi po nila naabot ang fourteen times na returns. Ito po ay patunay na ang tunay na kita ay para po sa mga uh, marunong uh, maghintay ng matagal. Kung tama po ang prediction ni Moon Lambo, hindi pa tapos na kung saan ay hindi pa tapos ang uh, rally ni X R P, posibleng maabot pa nito ang five dollars or higit pa. Lalo na't uh, habang tumitibay po ang technology nito at lumalawak ang adoption sa mga real-world payments, mas lumalaki ang potensyal ni X R P bilang isa sa mga pinaka maaasahang crypto sa market. At ayan, para po sa atin bilang mga crypto enthusiast, ayan, ang uh, mahalagang aral po natin dito ay ang pasensya ay may gantimpala.
Hindi, hindi lahat ng kita ay nangyayari sa loob ng isang gabi. Hindi mo kailangang maging trader para yumaman. Minsan ang simpleng paniniwala sa isang project at ang uh, tamang exit plan ay sapat, sapat na para magtagumpay. Ang tanong ngayon ay, ikaw ba ay may HODL mindset o lagi kang nauuna sa takot? Gaw, uh, gaya po ng ginawa ni Moon Lambo, kilalanin mo muna ang token. Intindihin mo. Yan, intindihin mo ang utility nito at uh, mag-set ng malinaw na plano bago pumasok or lumabas. Dahil sa huli, ang uh, pinakamahalagang tanong ay ito. Kapag umakyat na si X R P, nandyan ka pa ba? At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panunood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.